Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Biyernes, December five, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inirekomenda na ng Office of the Ombudsman ang pagsasampa ng kasong kriminal laban sa mga sangkot sa umano'y Ghost Flood Control Project sa Kulaman, Jose Abad Santos, Davao Occidental na nagkakahalaga ng halos one hundred million pesos. Kabilang naman sa pinakakasuhan ay si Sara Discaya at ang presidente naman ng Saint Timothy Construction Corporation na si Maria Roma Angeline Rimando. Para sa detalye ng report, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ngayong araw, nais kong ilahad sa inyong ang mga natuklasan ng Office of the Ombudsman kaugnay sa reklamo ng D P W H ukol sa isang flood control project sa Kulaman, Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Ito ay may halaga na halos isandaang milyong piso at ipinagkaloob noong thirteen January two thousand twenty-two sa Saint Timothy Construction Corporation.
Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang nag-anunsyo na magsasampa na rin ang Office of the Ombudsman ng kasong malversation through falsification at graft laban kay Sara Discaya, kaugnay ng nadiskubring Ghost Flood Control Project sa Barangay Kulaman, bayan ng Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Sa inilabas na video statement ng Pangulo ngayong araw, sinabi nito na kabilang din sa kakasuhan ang presidente ng Saint Timothy Construction Corporation na si Maria Roma Angeline Rimando, iba pang executive ng kumpanya at ilang opisyal ng D P W H.
Dahil ayon sa Ombudsman, ang mga respondent ay naglabas at nag-aproba ng mga dokumentong ginagamit para sa pag-request at pag-release ng buong halaga na halos one hundred million pesos kahit na walang natapos o nasimulang proyekto.
Kinumpirma ito ng mga leader ng Indigenous Peoples at barangay officials sa kanilang joint affidavit.
Napatunayan din ng Ombudsman ang final billing, Certificate of Completion at inspection reports ay palsipikado, habang ang mga larawang isinumite ng mga respondent ay walang timestamp at walang patunay na tumutukoy sa naturang proyekto.
Ayon sa kanilang finding, ang mga respondent na ito ay kumilos ng may manifest partiality, bad faith o gross negligence. Nagdulot sila ng undue injury sa gobyerno at nagbigay ng unwarranted benefit sa kontraktor. At may pakikialam ang ilang private respondent sa nangyaring sabwatan.
Kaya naman inatasan na ng Pangulo ang D I L G at P N P na tiyaking matutuntun ang kinaroroonan ng mga pinangalanang individual upang agad na maaresto sakaling maglabas ang korte ng arrest warrant.
Ang malversation ay non-bailable. Mabigat ito dahil hindi nila mababayaran ang kanilang paglaya. Pag naisampa na ang mga kasong ito sa korte, ang susunod na hakbang ng judiciary ay ang paglabas ng arrest warrant para sa mga pinangalanang individual. Ay, umpisa pa lang ito. Marami pa tayong ipapakulong at marami pang magpapasko sa kulungan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kaugnay po niyan mga kabrigada sa utos mismo ni Pangulong Bongbong Marcos, tiniyak ng D I L G at P N P na handa na silang arestuhin ang mga individual na sangkot sa umano'y one hundred million pesos na Ghost Flood Control Project dyan sa Davao Occidental. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Handa ang Department of the Interior and Local Government at Philippine National Police na arestuhin ang mga pinangalanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na responsable umano sa Ghost Flood Control Project na nagkakahalaga ng halos isang daang milyong piso sa Kulaman Jose Abad Santos, Davao Occidental. Kabilang sa mga individual na tinukoy ay sina Sara Discaya at Maria Roma Angeline Rimando, pati na rin ang ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways. Sa isang pahayag, tinitiyak ng D I L G na mahigpit na minomonitor ang kinaroroonan ng mga taong nahaharap sa kasong malversation through falsification at paglabag sa Republic Act three zero one nine o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kapag inilabas na ng korte ang warrant of arrest, agad silang aarestuhin at ihaharap sa korte. Giit pa ng ahensya, kasunod ng paalala ng Pangulo, mananagot ang lahat ng sangkot sa katiwalian at matitiyak ng publiko na hustisya ang mangunguna sa pag-usig sa mga lumalabag sa batas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Dalawa pang luxury cars ng mga Discaya ang nabili sa ikalawang round ng auction ng Bureau of Customs. Pero ang kontrobersyal naman na Rolls Royce, bigo pa rin na maibenta sa kabila ng mas pinababang presyo nito. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sumalang muli ngayong Biyernes sa public auction ang apat pang luxury cars ng mga Discaya na hindi naibenta noong unang bidding noong November twenty. Pero di tulad ng una, mas ibinaba na ang presyo ng mga sasakyan. Unang naibenta ang Toyota Tundra twenty twenty-three na nakuha ng lone bidder na R M C E Metal Products Trading Corporation sa halagang three point four eight million pesos. Nabili naman ni Jose Maria Esteban the third ang Toyota Sequoia twenty twenty-three sa presyong anim na milyong piso. Binayaran ng mga winning bidders ng cash ang kabuoang halaga. Umabot sa nine point four eight million pesos ang total revenue collection ng Bureau of Customs mula sa dalawang nabentang sasakyan. Samantala, bigo pa ring maibenta ang Rolls-Royce Cullinan at Bentley Bentayga. Wala pa ring bidder na nagpakita ng interes. Ayon sa ilang bidders, mataas pa rin daw ang presyo. Mas maganda sana kung ibinaba ito ng hanggang fifty percent. Ayon naman sa B O C, pinag-aaralan na nila ang susunod na hakbang para sa mga hindi pa rin nabebentang sasakyan.
We'll wait for the uh, recommendation of the auction committee, no? Uh, but just to enumerate again, the remedies available under our uh, existing C A O is either, yun nga, nag-auction na tayo, and if it will have two failed biddings, we can now accept uh, direct offers, no? Ito na yung negotiated sale option, no? Uh, of course, we cannot resort to uh, donation to other government agencies for their use kasi inappropriate naman, no, to donate uh, sports cars to other government agencies kasi gagamitin nila. And then the last option, while it is there, uh, again, to be very clear, nababash na naman ako for saying yung condemnation, it is just an available option. But as I've mentioned clearly, uh, ang preference ni Commissioner Ariel Nepomuceno is not to destroy, no, but to convert it into revenue dahil mas may pakinabang ito, lalong-lalo na sa kondisyon ng ating bansa na nangangailangan po tayo ng pondo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nagbitiw na raw sa pwesto si Department of Justice o D O J Undersecretary Jose Cadiz kasunod ng alegasyon na sangkot siya sa korupsyon na may kaugnayan sa flood control scandal. Kinumpirma ito ni Palace Press Officer Claire Castro sa press briefing kaninang umaga, batay anya sa impormasyon mula sa D O J.
Nabatid na isa si Cadiz sa mga personalidad na nabanggit ni dating Congressman Zaldy Co na umano'y bagman ni Pangulong Marcos. Pero hindi naman makumpirma ni Castro kung may kaugnayan nga si Cadiz kay Pangulong Marcos.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinabulaanan ni dating P N P Chief Rodolfo Azurin Junior na magre-resign na rin siya bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Ito nga ay kasunod ng mga lumalabas na mga balibalita sa ilang mga media network na di umano'y kinukonsidera niya ang pagbibitiw sa I C I. Sa gitna yan ng serye ng resignation, kabilang na si dating D P W H Secretary Babe Singson at ang naunang pagre-resign ng pinalitan niyang si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Sa isang panayam, binigyan din ng dating P N P Chief na hindi ito sumagi sa kanyang isipan. Idiniin pa niyang napaka-extraordinary raw ng boss nilang si retired Justice Andres Reyes. Una nang nilinaw ni Singson na talagang stress at health reason ang dahilan ng kanyang resignation at walang kinalaman sa pamumulitika.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, matapang ang hakbang ng palasyo hinggil sa kampanya kontra korupsyon. Pero dumarami na ang mga Pilipino na nagtatanong kung sapat ba ang mga hakbang ng pamahalaan o baka naman lalo lang lumalala ang kalagayan ng bansa. Ramdam na ang kanilang pagod at pangamba kung may patutunguhan ba ang panawagan. Alamin ang hinaing ng publiko sa gitna ng magulong kampanya kontra korupsyon. Brigada Ino Flores, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Gumamit si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng matapang na metaphor upang ilarawan ang kampanya ng administrasyon laban sa korupsyon. Inihalintulad niya ang buong proseso sa pagtatanggal ng kanser mula sa isang komplikadong sistema. Paliwanag ng Pangulo, ang anti-corruption drive ng pamahalaan ay parang isang major surgery. Masakit, delikado, at hindi maiiwasan ang pagdurugo. Pero ang ganitong hagupit ang tanging paraan para tanggalin ang matagal ng sakit na nagpapahirap sa mga Pilipino. Pero paano nga ba gagaling ang Pilipinas sa tinaguriang kanser na korupsyon kung mismong ang mga nakaluklok sa posisyon ay ang unti-unti ring sumisira sa bansa?
Siguro may pag-asa pa pagka pinalitan yung mga nakaupo ngayon. Kasi yung mga nakaupo ngayon, sablay eh, wala eh. Parang walang nangyayari sa Pilipinas, lalo lang nababaon eh.
Dami-dami na nangurap eh. Lahat kinukurap na. Paano yan maka- maanuhan nila, magamot? Hindi na.
Nitong mga nagdaang buwan, marami nang naganap na kilos protesta laban sa katiwalian mula sa iba't ibang religious groups, non-government organizations at iba pa. At sa pagdami nito, kumakaunti rin ang dumadalo.
Pahiwatig ng iba, tila nawawala na ng saysay ang pagkilos dahil hindi naman ito nasusolusyonan. Bagamat nananatili ang galit ng mga Pilipino, unti-unti na silang nawawalan ng pag-asa habang humahaba ng humahaba ang paghihintay sa konkretong resulta.
Wala na tayong magagawa dyan. Yung rally, parang wala na din eh. Bingi na kasi yung mga nasa gobyerno natin. Although, helpful pa rin naman yung ginagawa ng kababayan natin sa rally. Uh, wala na eh. Parang simula nung hindi pa ako naipapanganak, may corruption na talaga.
Paulit-ulit na lang ho kasi. Tumanda na nga ako sa edad tumato ng ganito, wala pa ako natunghayan na ano eh. Pagbabago eh. Puro na lang po kasi salita eh. Lahat naman yata na, na, na pwedeng imungkahin, na imungkahin na ng taong bayan, sir eh. Kaya wala na rin ako may ano. Opo, lahat na ho, nasa banggit na nila pero wala pa rin eh.
Ngunit kailangan nating tandaan, hindi dapat maging basihan ang headcount para sabihing humihina ang panawagan. Hindi kasi rito natatapos ang laban. Marami pa ring sumusuporta sa pagwawakas ng korupsyon. Sumama man sila sa lansangan o hindi, napapanatili nila ang galit at pagkalampag sa mga hindi na nahihiyang opisyal na patuloy na ninanakawan ng mga Pilipino. Mahalagang nagpapatuloy ang presyon dahil sa gitna ng pagod, pangamba at pagkadismaya, bitbit pa rin ng marami ang paniniwalang kaya pang iahon ng bansa mula sa sugat ng korupsyon, na isang paniniwalang maaaring humihina pero hindi pa lubusang mamamatay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ino Flores ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, napanatili po ng Bagyong Wilma ang lakas nito. Huling namata ng bagyo sa layong one hundred eighty kilometers silangan ng Borongan City sa Eastern Samar. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa forty-five kilometers per hour at bugsong aabot ng fifty-five kilometers per hour. Dahil po sa Bagyong Wilma, nakataas ngayon ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa ilang bahagi ng southern portion ng Sorsogon at mainland Masbate kabilang ang Ticao Islands. Signal number one din sa Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Cebu, kabilang po yung Bantayan at Camotes Islands, Bohol, Northern at Central portion ng Negros Occidental, ang Siquijor, Northern at Central portions ng Negros Oriental, Northern at Central portions ng Iloilo, Eastern at Central portions ng Capiz at Guimaras. Kabilang pa rito ang Surigao del Norte, ang Siargao at Bucas Grande Islands, Dinagat Islands, northern portion ng Surigao del Sur, northern portion ng Agusan del Norte at Camiguin.
Ayon naman sa PAGASA, inaasahang magla-landfall ang bagyo mamayang hating gabi o bukas ng umaga sa Eastern Visayas. Samantala, kinumpirma ng Weather Bureau ngayong Biyernes na nagsimula na ang isang maikli na La Nina sa Tropical Pacific na inaasahang tatagal hanggang unang bahagi ng twenty twenty-six.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, bahagya namang bumagal ang inflation rate ng bansa o yung antas sa pagtaas sa presyo ng mga bilihin. Ayon po sa Philippine Statistics Authority o P S A, naitala sa one point five percent ang inflation nitong Nobyembre. Mas mababa yan sa one point seven percent inflation noong Oktubre at higit na mabagal sa two point five percent inflation noong November twenty twenty-four. Pangunahing dahilan ng pagbagal sa inflation ay ang pa-, pabaga-, pabagal ng pagtaas sa presyo ng food and non-alcoholic beverages na may zero point one percent inflation rate lamang. Bumagal din ang inflation sa furnishing, household equipment and routine household maintenance sa antas na two percent.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, twenty days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.